تَغسِلُ الخَادِمَاتُ الصُّحُونَ. Hinuhugasan ng mga babaeng katulong ang mga plato. Ang pag-i'rab ng تَغسِلُ, فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Ang تَغسِلُ, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. الخادمات فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Ang khadimat, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. الصحون مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Ang suhun, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha.